Good morning, good morning mga ka-ex-abroad, mga ka-abroad. Dadalaw tayo sa ating lote at meron tayong pa-power saw ngayon. Kakatayin na namin yung mga nakabagsak na mga niyog at kahoy dito sa lote. Gagamitin natin sa paggawa ng ano to, kubo. Ito nga pala yung bagong-bagong gawang kalsada dito sa tapat ng lote, oh. Hanggang doon. Ganda. Ang lawak, oh. Kabilaan. Talagang bagay na bagay. Kaso dito wala pang tawag dito, wala pang gate. Ito. Pero nakaabang na. Dito natin papalagay yung main gate. Ayan, oh. Diyan. So siguro katamtaman laki na yan, oh. Mga ilang metro? Isa, dalawa, 4 na metro mahigit. Mga hanggang 5 metro yung lapad nito. At ito naman yung daan papunta dyan sa aking kababata dyan sa baba. So dyan naman, ayun oh, yung isang lote doon, mayroon na rin gate. Ayan, ganyan na rin papagawa natin para hindi mahirap pumasok. Tulad ngayon, papasok tayo dito. Medyo parang mananabit tayo dito. Yeah. Ayun, sumabit na yung aking pantalon. Shit. Sumabit. Nako. Yun. Yeah. So kailangan natin mapagawa na ng gate yan. Ito, nung gumawa sila ng kalsada, pinakabkab ko na yan sa ano, sa backhoe para medyo naka-level na yung lupa, naka-slant na. Hindi katulad dati na mataas yan. So, eto. Ito yung mga tanim dating puno ni tatay, mga tanim ng niyog, bagong tanim ng niyog. Ayun, yung iba namumunga na, oh. Ito, ang dami, oh. At maya maya siguro magmumura tayo dito. Yung mura, ang tawag sa amin, mura, yun yung buko. Ayan, ang ganda ng ano. Daming bunga, oh. Hello ka?
Bigay mo yung tamanyo ng iyong kwan.
Ha?
Bigay mo yung tamanyo kung anong haba. Hindi malagarin, hintay ka.
Kaya nga inaga ko na, dito na ako.
Ah, hindi asawa yun.
Ito na yung aming kinuhang mga kawain isang araw. Good morning! <laughs> Ano ka? Ay, na ano na pala yung isa?
Ah, si Mike.
Sino ba? Hindi ko alam kung anong gayat eh. Wala pa si Michael.
Asan na si Mike?
Wala pa eh.
Kaya kaya siguro straight. Doon sa kuwangan.
Tres. Yan, kaya tres.
Kaya
Ito, laki.
Ang laki ng bigat nun. Kaya ano lang man kubo. Ay, 5, 4, 3, 4, bago ko talaga ay walo.
Pitik, pitik.
Oo. Ini oh. Okay yung malapit.
Naku, dyan kitang-kita.
Punta natin yung ano, pagtatayo namin ng kubo kung saan daw magandang kitang-kita.
Kahit ang kitang-kita taga din eh.
Kitang-kita talaga.
Ito lang naman ang kun nga it, mababa pa nyo.
Ito yung mga bagong pasunod na niyog ulit to. Ang dami pa rin yung napatanim na yun eh. Ganda lang talaga nyo pag hindi napapasok ng ano.
Oo, tayo.
Pasok pa kayong akin.
Eh.
Alam, may pag-abot mo yan.
Oo.
Nasa sa iyo na yan.
Pag hinabaan mo ang tali eh.
Yan. Dito.
Ah, dito.
Hindi dito.
Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad dito daw.
Kung may gusto mo dito kubo, halimbawa magagawa ka dito ng poultry, diyan. Doon sa kabila, babuyan. Diyan ang bahay sa ganin.
Hindi. Hindi dyan ang bahay. Dapat mga doon ang bahay sa may parte.
Oo, malapit sa kalsada.
Oo.
Hindi yung malapit.
Hindi naman kalapitan. Ayoko na malapit sa kalsada.
Pag mama to.
Ayoko na abot ng mamamato.
Hindi din eh. Bahala ka, ito iman yun eh.
Ang bahay? Saan yung bahay? Yung munang kubo ang ating pagdesisyon ako sa ating lalagay.
Ito, ito, ito.
Hindi mo ba
Dito ano? Ay, maganda nga dito.
Ito, eh, kita-kita mo yun.
Oo nga, dito, dito.
Nako.
Sige.
Yan, ito, mo eh.
Dito mga ka-abroad oh. Kitang-kita yung
Pagpuputol na lang yan, oh.
Oo, ito.
yan.
Oh.
Hindi, pag ano nga, papatanggal ko lahat ng mga puno dito sa loob eh.
Puputol mo na yan.
Ganda talaga din eh.
Ulingin natin.
Puputol mo ito. Dito nga maganda.
Nako, sadyang maganda din eh.
Uulingin natin itong mga poste na ito. Yung mga hindi mapapakinabangang poste.
Okay. Nandito ang bahay-bahay ito ang
Pag ganyan, ano?
Oh.
Pag ganyan, oh.
Kitang-kita yung ano.
Ano?
Kitang-kita yung baba.
Ito,
Doon sa parting kalsada.
ganyan.
Ayan.
Ano, balagbag.
Maganda na yan.
Oh.
Ayan yung mga ano.
Yung pa ganyan, oh. Pabalag.
Ito yung pinakamagandang vantage point ng ating kubo.
Araw.
Para
Maganda talaga din.
Diyan na kubo dito
Sabi nga hagip lahat ng ano.
may dingding, ano.
Ito yung okay, maganda nga dyan, pwede.
Ay, maghaligi na puto na.
Ay, hindi pa puputol, hindi kaya ng tao. Hindi.
<laughs> Hindi nga.
Magiging haligi nito mga ka-abroad, mga ka-abroad nitong kubo ay ano lang, kahoy na lang din.
Ano?
Para medyo makaminos-minos tayo kasi hanggat makaminos tayo, may minus tayo.
Oo, wag nga.
Ayan o, may ano na, may natistis na, ayan na. Dito na namin to itatambak muna para matuyo. Na medyo patayo para hindi daw bumingkong.
Kaya pare, sa nagsasaka.
Kasi pag yan inilatag mo lang sa lupa, magbibingkong daw yung mga ano na yan.
Ah, naipot niyan.
Mga niyog na yan.
Yung kawayan, ano? Ayos yan. Hindi ko magagamitin yun eh. Yun, no? Sa sanga na yun.
Ayan.
Bago dilo.
Oo, lalagyan ng ano no.
Buhayan.
Pwede, pwede. Tapos pagka nandito na tayo, may kubo na tayo dito, makapaglinis-linis na dito araw-araw, kahit pa isa-isang oras araw-araw, makakapagtabas-tabas na tayo dito. So, lilinis na ito, itong yoga natin na to. Ito yung mga lumang puno pa ng aranghita o Centauris o ano ba tawag niya sa English? Orange. Ayan. Mga lumang puno ito pero namumunga pa rin ito. Kapag ka inabot ng panahon, namumunga pa rin yan. Natumbas pa konti-konti. So, hinahayaan lang natin siyang ganyan. Although napakatatanda na ng mga punong yan, eh, may pakinabang pa rin yan. Ito mga poste na ito, kukunan natin ito ng mga pambakod at yung mga hindi pwedeng gamitin pambakod, eh, puputulin na natin at gagawin natin uling. Kasi pampagulo lang ito sa loob ng niyugan. Lalo pag nangangawit, pag maraming ganitong poste, nananabit yung ano, yung kanilang gamit sa pangangawit ng niyog. So tatanggalin na natin yan unti-unti.
Doon naman sa unahan natin yung kabila ng kalsada ay meron na ring istruktura doon. Meron na rin doon, ewan ko kung nakalagay doon, piggery yata. So may mga kalabit na tayo dito. Doon naman sa kabila doon, sa may gilid doon, may bahay doon. And diyan sa itaas niya, sa kabila ng bako diyan, doon sa dulo doon ay meron ding bahay. Yung kasama natin sa pagkukupras, bahay niya yun nandun. At yun naman sa may unahan na yon ay yung ating ginawa dating kuprasan na bihira magamit. Kasi puro buong niyog na ang binebenta ngayon, bihira na yung kukupras kasi matrabaho, mura naman ang kupras. So binubuo na lang namin ang pagbebenta ng niyog para makaminos-minos sa trabaho. Ganon din naman yung halos yung parehas lang yung kita. So ganun na lang. Hindi na namin ginagamit yung kuprasan. Pero nagamit naman namin ng ilang beses yun mula nung itayo. Yan na, naglagay na sila ng patindigan ng mga natistis na niyog. Yun nga palang mga ipapatistis nating niyog ay mga ano yon. No choice na yun kundi putulin kasi kandilain na yun. Di ba kapatid, wala na yun ano?
Ah, wala na yun.
Papatay na talaga yun. Hindi na namumunga yun kasi yung dulo lumiit na lumiit. Hanggang kung hindi mo naman ipapatistis yun, mamamatay na yun. Kalaunan mabubulok na yung niyog na yun. So, ang pinakamaganda para magamit eh ganyan, patistis na lang. Marami naman tayong pasunod ng mga niyog. So, hindi na makabawasan yan. Siguro mga 3 piraso yung ating ipapatistis na yan. Kahit anong gawin mo doon, hindi mo naman maisasalba na yung niyog na yun eh. So, yun ang tanging paraan para may mapaggamitan pa. Kaysa hihintayin mo siyang tuluyang mamatay at matumba, eh wala ka nang pag-aabutin, wala ka nang aabutin doon. Kundi ano, pakain sa ano yun, yung uok, yung malaking uod sa niyog. Yun ang magiging hantungan niya kapag pinabayaan mo lang siya na mabulok.
So ito, nakakatuwa no, itong manyog nito. Tingnan nyo, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad oh. Abot na abot oh. Napakasarap, napakadaling akyatin. Ayan oh. Oh, may mga tuyo na rin ulit oh. So, pag isang araw, eh, mangawit na ulit tayo. At least meron naman tayo magiging konting ganansya dito kahit papaano. Ito lang naman yung tanging produkto natin dito sa loob. Puro niyog lang. Halika dyan. Nasaan na yun? Nakita ko nga dito na ano. Ah, ito. Hiyad. Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ito na yung susunod namin, no. Ito. Ayan. Maliit na rin ang dulo yun, hindi na magaganda yan. Wala na yan. Sa pasama na talaga yan. Ayan. Pag ganyan, eh, lugi ka na dyan. Hindi na mabubuhay. Yung sunod dyan, wala nang bunga eh, oh. Patay na lahat yung mga ano eh. Ayan. Dito pala yan. Wow!
Wala na yan, oh. Ito mo, gangga braso na lang yung dulo. <laughs> Wala na ito mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. So talagang sa putulin na, sa gagawing kahoy na talaga ang bagsak nito. So mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ito na. Hapon na. Tapos na naman isang araw dito sa probinsya. At ito ang natapos natin sa pagtitistis ng kahoy. Ayan ang mga natapos natin. Bali, apat na puno yan. Apat na puno ng niyog. Kita nyo naman yung itinumba naming niyog. Yung mga, ano yung tawag doon, kandilain. Mga maliliit na yung dulo noon na useless na yun. Sad to say, talagang yun na yung katatapusan ng mga punong niyog na yun. Yung maging cocolumber sila. Kasi wala na siyang chance mamunga dahil nga maliit na yung dulo. And eventually, mamamatay na lang siya. So instead na mabulok, ay ginawa natin siyang cocolumber para magamit natin sa pagpapatayo ng ating binabalak na kubo dito sa lugar na ito. So hanggang sa muli mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, mula dito sa probinsya ng CamSur, Bicol. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.